Salubong kami, oh.
Mm.
Ano yung wallet na? <laughs> Sakto-sakto ni. Oh, ano, rimbat ng mga chok. Ayan, supported this video mga lod guys. So nagluto pala ng biko ang aking mister. So ayan mga lod guys. At kami naman ang aking damulski ay nagsisindi ng kandila sa labas ng bahay. Ayan mga lod guys. So ayan yung si Damulski, siya yung taga-sindi. So ngayong araw pala mga lod guys ay dumating din ang kapatid ng aking mister. Ang aking sister-in-law, galing siyang Hong Kong. So may mga pasalubong kami. Thank you so much sa Tita Ivy ng aking Damulski sa mga pasalubong na chocolate at bag at damit ni Bibi. So ayan mga lod guys, panoorin nyo ang kaganapan namin ngayon. Happy Halloween sa lahat! So habang nagsisindi ang aking Damulski mga lod guys, so siya pala ay nagdarasal din. So ewan ko sa kanya mga lod guys kung anong pinagdadasal niya bago siya nagsindi ng kandila. So ayan mga lod guys, pinagdasal niya ang mga kaluluwa ng kanyang mga lola at lola daw. So ayan mga lod guys, kami ay naglalagay din ng mga panghalad-halad sa amin kung tawagin. So ayan mga lod guys, ayan, yan yung nilagay sa aming altar. Ayan. So ayan ang aking sister-in-law mga lod guys. So galing pa yan Hong Kong. Ayan. Buti na lang at bumisita siya dito sa amin. Ayan, karga-karga niya ang kanyang pamangkin na da-, isang damulag din, purya usog. Ayan.
Ha?
Yan ang tita ko.
Kilala mo tita mo?
Andiyan na yung tita ko, si Tita Ivy.
Ang ganda ng tita.
Nagawak kay Bibi.
Siya, ang ganda ng tita ko.
<laughs> Hello, baby. Picture tayo dalawa, baby.
Aba.
Ayan, Lin, nakabuka ka ako dyan, ah.
Bukangkang.
Ipasa natin kay lolo mo.
Hmm?
Ungongo mo da?
Na, pumuting. Hello, balunggoy.
Naging mama, si Tita Ivy ah.
Oh. Tingnan mo siya, behave lang siya.
Mama, may tita mo. Mama yan yan, oh, Tonton. Yan yung mama ni Tonton, di mo nalala?
Hmm?
Hmm, alala.
Saan ka nakatingin?
Mama yan ni Tonton.
Huwag ka na mag-vlog.
Ah, nangulimbat siya.
Kin. Wallet ka, baby.
Ano to? Ay, may pasalubong kami, oh.
Mm.
Ano yung wallet na? <laughs> Sakto-sakto ni. Oh, ano, nangulimbat ng mga chocolate, oh.
Start ka.
Hmm, ay, galing Hong Kong.
Oh, hindi ko alam kung kanino gusto yan. Sapatos.
Uh, nag-thank you ka kay tita mo.
Mamahalin pa naman yan.
Thank you, Tita Ivy.
Ano yan? Ay, glass.
Ay, glass day na. <laughs> Thank you. Nang, meron kaming pasalubong galing Hong Kong.
Ah, baby, oh, maganda. Ay, paigo ka ni Maria.
Kisa ni ako ne? Sure, may pabata. <laughs>
Ay, dako pa, uy. Adida. Apila niya eh.
Mm, bigay ng tita niya. Um. Thank you, tita.
Ano yan? Lace ba yan eh? Ba?
Oh, galing Hong Kong. Ay, na nakatilaw na ko kuan niya. <laughs> Nakatikil na galing Hong Kong.
Nga naman.
Oh, bigay ng sister-in-law.
Hmm, sige na. Napakabuhaton.
Oh, sige.
Lasa.
Ang sarap. Bag yan oh. Maganda.
Libre.
Mm.
Hong Kong.
Asa man siya? Nato siya Glawes?
Mm, bigay. Mm.
Balay siguro.
Mm. Sombrero oh.
Mga original mo na ginanagagamit.
Na. Hindot gani.
Hmm.
Sakto na yung bebe oh. <laughs> Mm, tudlot mata.
Oo.
<laughs>
Kinain mo yung chocolate mo.
Na yan pa.
Ako dun sa ano, pinabox ko kasi di...
Ah.
Ha?
Bilat ano eh?
Wa man siguro eh.
Kasi may ingon tata eh?
Wala.
May pasalubong. Ta da da da.
Ang office.
Salubong niya sister <laughs> from Hong Kong.
Nanawag ka?
Yan ako ko.
Taro <laughs> magsulot da.
Imo ni cellphone?
Unsa man ay magsulot? <laughs>
Oo. Ano man.
Boleh. Tara, ayos na sakto ra da.
Ah.
Sakit na.
Imo.
Daghan man ko nakagbisita gani ha. Si Siri, ug kinsa man. Aw na day sila diha.
Amado.
Dado na ako si Bibi sa Leyte, ma.
Gubot ni kagubot.
<laughs> Gignan niya siya. Gignan niya siya nakitkiton.
Kagubot ni sila ni Yanli kung bitbiton eh.
<laughs>
<laughs> Si Tikoy ba yan oh?
Oh?
Bye-bye.
Ya gamas tita. <laughs> Kita lubot ah. <laughs> Bye, Beng.
Bye-bye.
Amping.
Pagamping mo ay.
Amping. Salamat sa pasalubong.
Mm. Bye-bye, baby.
Salamat sa pasalubong.
Dala.
Ate, sister niya.
Yes.
<laughs>